Magandang umaga po sa inyong lahat, my angel. Dumating na po pala yung pinakahaantay namin nila Jacob na mamitas kami ng cherry dito kay Lolo.
Salamat po
Pala, my angel, sa mga bago nating follower.
Hindi
Dito po talaga sa probinsya, napakarami po naming magagawang video.
Nakakatuwa
Lang, my angel, kasi yung mga bata halos ayaw nang manood ng TV at ayaw na rin manghiram ng cellphone. Sabi nga po sa amin ni Lolo, hindi daw po katulad last year na maraming bunga yung kanilang cherry.
Phone.
Pero nakakatuwa, my angel, dahil kahit nagkasakit po itong si Lolo ay marami pa rin po siyang naitanim.
Pero
Bukod din po pala sa marami siyang tanim ng mga gulay at prutas ay meron din po siyang mga manok at saka baboy.
tanim.
Bună dimineața, Romania at good morning, Philippines. Ito po pala ang almusal namin, ang nilagang itlog.
Ito
At para naman po sa tanghalian ay nagluto ako ng sopas. Konti lang yung nailagay ko macaroni dahil wala na palang stock dito sa bahay. Pero at least, my angel, nalagyan ko siya kahit papaano. Nalaman ko rin, my angel, na po pwede pala itong cream na ginagamit ko sa pasta.
No?
Po yung sinubstitute ko dun sa gatas.
Ta.
At yung sopas na iba't iba ang lahok na gulay. Mas masarap sana yan kung meron sanang cabbage.
Ay.
Kaya lang hindi ko nagustuhan yung tinda doon sa supermarket. Din po pala ako dito ng lemon with water.
Ket.
Tapos nilagyan ko rin po siya ng orange. Naman po ay maging alkaline yung ating loob ng ating katawan.
Orange.
Nga po kakaiba ang weather dito sa probinsya.
One.
Medyo malamig at medyo mainit. Tapos ang simoy ng hangin ay napakalamig. Tapos mainit din sa balat. Ewan. At dahil tapos na nga po yung ating nilulutong sopas ay it's time na po para maglagay na tayo sa mga tasa para lumamig yung pagkain ng mga bata.
At
Sigurado kong mabibitin yung mga bata sa macaroni dahil gustong gusto po nila at paborito nila ang macaroni kapag nagluluto ako ng sopas.
sigurado
Sigurado ko sa niluto kong ito ay satisfied na naman ang mga bata.
sopas.
Kagandahan lang kasi, my angel, ay nalagyan ko siya ng maraming gulay.
Bata. At pagkatapos
Pagkatapos nga po pala namin kumain, my angel, ay pupunta na kami sa kapitbahay namin kila Lolo.
No, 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 no.
Nakapasok na nga po kami sa bakuran nila Lolo.
Bali
Nauna na nga po pala si Jacob at saka si Petro. At yung nakikita nyo yan, my angel, ayan po ay mga ubas na tanim ni Lolo. Tignan nyo naman, my angel, kung gaano kalawak ang lupain ni Lolo.
ano
Tapos mag-isa lang siya dyan.
yan din pala may
Angel, yung manukan ni Lolo. Totoo lang, my angel, noong nandito pa kami nakatira ng matagal, ay kami yung unang-una nag-alaga ng manok dito. Tapos noong maraming itlog lagi yung aming manok, ay lagi namin binibigyan yan si Lolo.
dito.
Talagang hindi lang isang tray, kundi mga 5, 4 na tray.
Bili po kasi
Naming manok, my angel, na ganyan na nakikita nyo ng medyo maroon ang maroon ba yan o pula yung kulay, ay talaga namang napakasipag po nila mangitlog. At tingnan niyo naman, my angel, yung mga tanim ni Lolong mais, oh, maliliit pa siya pero soon yan pag lumaki ay naku, my angel, talagang meron din kaming kaparte.
log.
Ito na nga pala, my angel, yung pinakakantay namin ni Jacob na mamitas kami ng cherry sa loob ng isang taon.
Dito yan po
Pala yung pangalawang puno na, my angel, ng cherry kasi yung nasa unahan po niya ay cherry din yung kaya lang hindi mo siya makain dahil sobra po talaga ang pait.
ali
Yung punong yun, my angel, saka yung bunga niya ay may ginagawa sila doon, nilalagyan nila ng matatamis. Kalimutan ko yung tawag, my angel, ang tawag pala doon ay kumpot kung tawagin. Bali may nakalimutan pala kami, my angel, hindi kami nakapagdala ng lagayan o kaya ay kahit plastic man lang.
bali at dahil ang
Puno na nga po yung bulusan ni Jacob ay nilagay na po niya doon sa kanyang damit na puting-pula lang kaysa magkalaglag pa yung cherry pinipitas namin ni Lolo.
puti di po talaga
Talaga katulad Last year, my angel, na napakadami po talagang cherry kahit nandyan lang sa baba nung sanga ay napakarami mo nang makukuha. Pero kung aakyat ka naman po sa taas ng puno ay sigurado mas marami kaming makukuha. Kaya lang ayaw ko at baka ako'y mahulog pa.
Sarap po pala
Umakyat doon sa unang puno, doon sa ginagawa nilang kumpot. Kaya lang ay kakaunti lang din daw po yung bunga. Pinapag-ipon ko po siya sa kanyang kamay kaya lang nauubos kasi kinakain po niya agad. Gustong-gusto po kasi ni Daniel, my angel, ang cherry dahil matamis po talaga itong puno na ito. Matamis po talaga yung bunga kasi, my angel, hindi lahat po talaga ng puno ng cherry ay talagang matatamis ang bunga. Tingnan nyo naman, my angel, sa taas, sigurado ko kung pag nandun ka sa taas ay marami kang mas makukuha. Sabi ko nga po kay Lolo, tama na yung nakuha namin. Enough na yun para kainin namin ngayon. Bali, hugasan ko lang naman yan ng konti tapos kakainin na namin mamaya. Bali, nag-iisip na rin po pala ako, my angel, no, kung kami ay bibili ng manok ni Petro. Mas maganda na mag-alaga na ulit kami ng manok para syempre hindi na namin kailangan bumili pa ng itlog. Tingnan nyo naman po kung gaano kadami yung tanim na kamatis ni Lolo. Di ba sabi ko sa inyo, my angel, kaya hindi kami makaipon sa kami ni Daniel ay kinakain na po niya.
Kami nga po
Ay pauwi na, my angel, nagpapaalam lang si Petro kay Lolo. Yung asong yan pala, my angel, ay napakabait po niya. Noong hindi pa po pala nakakulong yung asong yan ay lagi po yan sa bahay. Nanliligaw po kasi yan doon sa aso kong si Tigrots. At tuwang-tuwa nga din po pala si Petro dahil nakakuha na naman siya nung dahon na nilalagay yan sa soup. Ko po kasi, my angel, ang tawag dyan, hindi naman po yan parsley.
So guys, ito lang ang ating nakuha doon.
At ito na nga po lahat yung nakuha namin cherry. Yan na po yung pagsasaluhan namin ng mga bata at ni Petro. Nung nasa Pilipinas pa po pala ako, my angel, never po talaga ako nakatikim ng cherry.
Tapos nung unang
dating ko nga po dito sa Romania, na-amaze po talaga ako. Dahil napakamahal po talaga mga prutas sa Pilipinas ay dito ay hindi mo na kailangan bilhin. Pipitasin mo na lang talaga sa puno at libre pa.
Malapit
lang po talaga kayo sa akin, my angels ko. Ay talaga nabigyan ko na kayo nitong cherry kinakain ko.
Paano,
My angel, hanggang dito na lang po ang aming video for today. Sana po ay nag-enjoy kayo. Huwag niyo po palang kalimutang mag-comment, mag-like o mag-share ng video ito. Maraming salamat po.